For today's video guys, dito na naman tayo, magsasahod tayo ng ulan ng galing sa May 1. May 1 ngayon eh. Labor Day, umulan. Lakas. Lakas ng ulan, no? Labor Day, May 1, 2025. Araw ng Huwebes, yan, oh. Sasahod tayo ng pang, ano. Pero mayroon akong hiniwalay na yung palanggana doon sa bubong mismo, yung hindi natatamaan ng yero. Ayan, oh. Hindi kasi pandilig lang ito eh. Meron ako doon sa bubong, sa taas, na talagang hindi siya natatamaan ng, hindi galing sa yero. Galing talaga sa langit. Yan ang magandang panggamot, panghaplas. Ayun, oh. Kaya sinahod ko sa bubong pinakataas doon. Ito, pang ano lang to, pandilig lang to. Mapakaganda raw yung ulan ng Mayo eh. Maganda raw yun sa kwan, sa halaman, sa mga tao. Yung mga tubig ng baterya, yung mga sasakyan, iniipon nila yun eh. Para panlagay sa tubig ng baterya. Ayun, oh. Lakas, oh. <laughs> Ang lakas ng ulan, oh. Bumabaha siya, oh. May hangin-hangin pa, yung mga halaman, nagkakaliparan, oh. Di ba? Tuwang-tuwa yung mga halaman ngayon, mabubuhay sila ng gusto. Ayan, oh. Aakyatin natin sa taas. Para yan, oh, madilim lang dito sa baba. Medyo madilim siya. Akyatin natin doon. <clears throat> Napuno na ba yung ating ano? Ayun, tumutulo yung bahay namin, tumutulo yan. Ayan. Tingnan ko yung aking ano doon kung puno na. <clears throat> Ayan, oh. Taas na tayo.
Ayun sa baba. Ayun yung sinahod kong palanggana, yung sa baba, oh. Ayan, oh. Di ba? Oh. <laughs> Ang lakas, oh. Mga tubig-tubig dyan, oh. Medyo madilim dito ng kaunti, oh. Ayan, oh. Pagsahod tayo ng tubig na pang ano, pang haplas, kahit kaunti. Yung tubig na ito, eh, yung pagka hindi tinatamaan ng yero, eh, hindi na galing sa yero, eh. Ginagawa nila itong panggamot, eh. Saka pangtubig sa baterya ng mga sasakyan. Tingnan mo naman, oh. May 1. Ang lakas ng ulan. Grabe. Yung tubo ng malunggay, ang ganda, oh. Bihirang-bihira yung umulan ngayon ng ano eh, ng May 1 eh. Bihirang-bihira na ngayon. Ngayon lang uli na ulit. Simula nung matagal ng ilang taon na. Ngayon lang umulit yan. Ayan, oh. May 1 na umulan. Ngayon lang uli na ulit. Di ba? Lakas, oh. Sarado natin pumapasok yung ulan. Oh, ayan. Pinapasingaw lang natin. Para ano. <coughs> Tingnan mo naman, oh. Hindi ko makita yung sa taas kasi umuulan, mababasa yung aking cellphone eh. Doon na lang sa baba tayo naman. Di ba?
15 minutes na. 15 minutos na umuulan, no? Alas 5 nag-umpisa ang ulan. May 1, alas 5 ng hapon. Tingnan mo naman. Talagang bihirang-bihira mangyari itong ganitong pagkakataon. Ayan, oh. Sino? Ayan. Sarado na natin yung screen para hindi makapasok yung mga lamok. May screen siya, yan. Diba? Ngayon, pagtigil ng ulan mamaya, kunin ko yung aking sinahod doon na palangganang maliit. Titingnan ko kung ilang ano yun. Ilang maka isang litro ka man lang. Kasi nakasahod siya sa ibabaw ng yero. Pero hindi siya galing sa yero mismo. Doon mismo galing sa langit talaga yung ano na yun, yung patak. Diba? Mamaya uli guys, titingnan natin. I-update ko mamaya kung ilan ano na yung aking na ipon na ulan ng Mayo. Mayo 1. Okay guys, mamaya uli. Ayun guys, tumigil ng ulan konti. Kukunin na natin yung sinahod natin na ulan. Tatabuin lang natin doon nasa bubong eh. Nasa palangganang maliit. Ayan o. Ay, ano ko lang konti, tapos tabuin. Okay, mapapatak ng galing sa yero yan. O, ano, dyan na.
Oh. Oo,
Ganda.
Ay, nakakatakot. Hindi nga ako abot. Hindi mo ako na video.
Kaya tato nga.
Paano ko Aksidente ko dyan eh.
Ay, hawakan mo.
Hindi pa yung ano mo. Nakita ko pa ako. Ganun ba? Hindi maabot.
Ibaba mo nga. Kawawa mo nga. Hindi. Sabi na kasi taas ng loob ko.
Dapat ako doon Dapat sumandal ako doon.
Huwag ka na nga sumandal dun eh. Huwag mo na nga muna unahin. Mamaya na pag tumila ang tumila, ibababa ko. Mamaya na nga. Ibaba ko na lang dun. Ano? Hindi nga ako sa Ako. Ako makahirapan yung unang Mayo, unang Mayo na yun.
Kaya
Huwag mo nang akyatin!
hindi, dito lang ako, sasandal lang ako doon. Ha?
Huwag na nga! Ay!
Ha?
Ipipilit mo pa. Kita nga na ulan. Antayin mo ang tumila. Kung habang tumila na yan.
Mamaya lang.
Kita ay magagalit na yun.
Sarado muna mamaya maya konti. Mamaya na lang.
Unang mga unang Mayo. Daling din yan. Alcohol ito.
Mamaya-maya na natin akyatin guys kasi maano yung ulan. Tumatalsik.
Tama na,
Hindi ko maakyat sa taas eh. Ito na yung nakuha natin oh. Isang litro, 1.5. Yung naipon ko na ulan ng May 1. Yan. 1.5 saka isang 30 ml.
30 ml, isang litro to.
Saka isang litro pa pala yung naiwan. Bale, 2.5 liters. Yan. Ulan ng Mayo yan, oh. Panggamot daw to sa ano eh. Kasi ito ang ulan ng Mayo, ano to? Alkaline water ito eh. Ito yung ginagamit sa mga baterya ng sasakyan, saka panggamot sa mga sakit-sakit sa ulo, mga kati-kati. Yan oh.
Walang halong kuwan yan, galing talaga sa langit ito na ulan. Pwede nga ito inumin eh. Pero hindi natin gagawin yun kasi puro alikabok dito sa Maynila eh. Panggamot-gamot lang to sa mga kati-kati lang. Pwede na ito. Oh, yan oh. Ganun yung guys. Okay, thank you. Ito na. Yan, thank you.